Hi Cancer, ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang mensaheng gabay na marahil ay kailangan niyong marinig. Okay? Para dito sa darating or ito na, yung full moon lunar eclipse ngayong September 17 in the sign of Pisces, kapwa nyo, water sign, Cancer. Ito na ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages. Unahin muna natin itong The Glow Cards ni Sakura. Parang gusto ko lang siyang gamitin ngayon. Okay. Wala pa. Shuffle ko lang. Para sa mga taong maaaring makapakinig nito, Cancer, cut natin into 3. Kunin lang natin yung pinaka-with and then clarify natin. Okay? The shield. Uy. The shield. Parang dyan pa lang, nakikita natin yung pagprotekta, yung protection. Sige po, clarify natin agad-agad dito, anong parating? Anong kailangan marinig ng mga Cancer ngayon? Sa darating na full moon, lunar eclipse in Pisces. Para sa mga Cancer, message. Anong kailangan marinig ng taong ito? Cancer. Guidance po. Ayun na. Kumpul na sila. Sige, add pa tayo dyan. Ayan na. Ito na, ito na, ito na. So, isahin natin. Two of Swords. Two of Swords. The Knight of Cups. Alam mo, sasabihin ko pa lang yung parang protection pagdating sa love or love life, ang inyong mga knight in shining armor, regardless of your relationship status at the same time. Meron tayong tension din nakikita. 5 and 2 of Swords. 6 of Swords. Sandali. 5, 6, 2 of Swords. May ilang laban, guys. Yung ilang laban ng buhay na patuloy niyong kinakaharap. Single man, unahin na natin, usaping pag-ibig. Single, in a relationship, married. Meron tayong tension na nakikita, I will be honest. Yung ilang battles, war, na normal, normal. Humaharap tayo sa ilang ganap na ito, especially sa usaping relasyon, na hindi madali. Pero Seven of Wands, guys, the shield. You are being protected. Being protected and guided. Hindi mo pa man ito nare-realize.
Kumbaga, mas panalo ka. Lalo pa for couples in a relationship na merong tension ngayon sa ano, no, hindi madali. Or nagkaroon kayo ng tension. Yung hindi pagkakaunawaan na aking ulitin, normal. Dumaraan tayo dyan. Parang nasa inyo yung alas eh. Or kayo lang tong higit na kailangan munang umunawa. Ayan. Kayo yung higit na maging bigger person sa sitwasyon. Okay. Single, may pagkainip tayo nakikita. Parang may pressure, may tension. Na bakit wala pa? Na bakit ganito, ganyan, itong pinagdadaanan nyo, nasa isang relasyon man. Or ito nga, singles. Aking ulitin, the shield. Merong dahilan. Kayo'y pinaprotektahan. Merong dahilan kung bakit may ilang glitch, may ilang delays, bakit ang tagal ni Knight in Shining Armor. Dahil sa huli, hindi nyo pa man nakikita yung bigger picture talaga. Lagi nyo tatandaan na ito yung part ng journey nyo. Kumbaga, sinusubok pa eh. Parang binubuo pa yung ilang bagay-bagay. Sinusubok rin ang inyong relasyon. Wala dito sa ilang pinagdadaanan nyo together or as a single. Yung dahilan sa huli, higit nyo mapagtatanto na para rin po ito sa inyong higit na ikabubuti. Okay? Huwag kayong mainip. I-deliver yan. I-deliver. Merong parating sa tamang pagkakataon. Kapag handa ng mga bagay-bagay. Kapag natapos niyo na tong ilang laban sa buhay. Ito reversal ng energy, especially para sa mga single na walang ideya. Maaaring siya yung meron pang kailangan buuin sa kanyang buhay. Patuloy na desisyon, pag-aksyon sa buhay. Hindi pa handang tingnan. The Two of Swords, hindi pa handang tingnan yung ikaw or ikaw sa kanya. Kasi ay, alam mo eh, alam din ito ng nasa taas syempre pa, ng ating nag-iisang creator ni Lord. Maging ano ba man ang inyong faith. Baka hindi pa kayo handa. Gaano man kayo ka-ready minsan or kainip na nga. Baka, ayan, sumasang-ayon ng ilang doggies, maaaring hindi pa handa ang ilan sa inyo physically, mentally, or even spiritually. You have to trust your journey sa sitwasyon na ito. Nag-highlight ang relationship 7 at itong ilang battles pagdating sa buhay. Buhay. Life in general. Type of general reading. Pero, kung ano no, ipapasok ko, bigyan ko ng input astrologically, Okay, isa kasi sa pwedeng, actually ang lawak, ninth house, guys. Itong maaaring maging epekto or iwan na effect ni lunar eclipse in the sign of Pisces para sa inyo, isa sa mag-highlight talaga ay ang inyong ninth house of travel. Okay, travel, education, kung kayo mga estudyante pa lang, or sa buhay-buhay na may kaugnayan sa destinasyon, meron kayong protection, the shield. Meron kayong gabay. Hindi nyo pa man yan ma-realize. Or merong someone talaga. Wala mang visible someone, pwedeng isang mentor, your teacher, professor, or someone na nakatataas na pwedeng mag-iwan ng protekta sa inyo. Minsan, kailangan lang din nating buksan ang ating mga mata. Kailangan lang din nating mag-approach kung kinakailangan talaga. Okay, focus ang higit na kailangan ngayon. And the ninth house po, dyan din natin mapapasok ang religion. Maging ano pa man po ang inyong faith or yung spiritual connection nyo na meron kayo sa Kanya. I-surrender nyo lahat ng itong ilang isipin na ito sa Kanya. If ever mag-apply man, itong aking na-mention na struggle, difficulty, yung war, yung battles, parang yung pinaka-mention nyo sa mga susunod na linggo na ito. Ito pong lunar eclipse, full moon lunar eclipse, ay maaaring maramdaman nyo ng higit sa mga darating na linggo or even months. Some will take years pa nga. Pero, ito marahil yung kailangan yung marinig. You have to find your peace. Peace of mind. Kasi parang may ilang, sabi ko nga sa inyo, laban ng buhay. Find your peace kung saan man kayo pwedeng dalhin ng universe. Basta't andito kayo sa pagkawasto, nang wala kayong ibang natatapakan na ibang feelings or ilang tao sa inyong paligid, nang hindi kayo nasasobrahan o nakukulangan. Ano man ang pwedeng ihain ng universe, meron kayong gabay. Shield, the shield. Meron kayong protection. Hindi kayo dito nag-iisa. Ito yung umaangat na mensahe para sa inyo, marahil na kailangan niyong marinig, Cancer.